Oh, kahuli ka agad oh. Bilis oh.
Wow, nanduta ba ayo eh.
Isang masayang araw sa lahat. Namasyal kami ngayon mga kalas. Dito kami ngayon sa South Farm. Dito. Ito yung pinaka famous dire sa ano mga kalas, dire sa Panglao Island, Bohol. Kung gusto kayo mamasyal dito, gusto niyo makakita ng iba't ibang hayop, dito lang to makikita sa ano, sa South Farm, Bohol. Ano. Tsaka kung gusto na rin ano, mga whale ng ano, mamingwit ng tilapia, dito rin. Tapos kung anong mahuli nyo, yun yung bibilhin nyo. Kung gaano kalaki, ito dito rin. Kaya maganda pasyalan dito mga kalas. Ngayon lang ako nakapasyal dito mga kalas sa South Farm, Panglao, Bohol. Sama kayo mga kanak mga kalas. Oh. Dito sa Bohol, South Farm, Panglao Island. Ganda. Ito mga kalas, tapos na kaming magbayad ng entrance. Kaya pwede na kaming gumala kahit saan saan dito.
Atong langgam ko.
Kung anong unahin naming pasyalan. Pero kung gusto nila mga kalas, pasyal daw muna dun sila sa mga ano, ibon. Anong klaseng ibon man ang?
Lovebirds daw na.
Lovebirds mga kalas. Doon yung unang puntahan namin, yung mga area ng ano, mga lovebirds, mga ibon. Kaya punta na kami. Yun mo. Hello.
Ako pagkaon o pagkaon.
Ito rin yung mga tanim nila mga kalas oh.
Picture na.
Ito yung pitsay.
Gagmay.
Ano pa lang, kaumpisa pa lang tumubo. May mga klaseng-klaseng gulay, talong, pitsay, ano pa ba yung nandun? Kamote yata, ube. Kung ano-ano ang mga tanom dito mga kalas, dito sa South Farm.
Ibon.
Kung anong tanim dito sa South Farm. Ito naman oh. Chinese bamboo mga kalas oh, ganda oh.
No, ra ba ani?
Oh, kita mo naman oh.
Lami na lagi ko ano kay wala man ni ginawa pag kuan ito gama tan-awa oh.
Di ba ayos? Ganda. Ganda yung pahingahan nito ah.
Agi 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 agi. Kanay mga
Mahal na dito eh.
Ito mga kalas, papunta kami ano, papunta kami ngayon sa
Tara langgam adto to ah.
Ibon.
Mana.
Ato ubos. Ubos to langgam na.
Yan mga kalas oh. Iba-ibang tanim na naman oh.
Murag na sila atong pa sa tuwa doy. Katong katong na.
Oh, lemon.
Lemon bitaw katong pa sa
Ay nga lemon.
Ma, rabbit pa rabbit.
Sabi sabi imong kuan
Diyan mga kalas. Diyan na may diri sa
Rabbit, ma. Lagi. Rabbit nakikita ba?
Una na una ni kay mga kuan ang
Kadung na bitaw ka ano sa una.
Ito mga kalas oh. Ito yung mga dragon fruit.
Kung tinuod ang pagkuha dragon fruit.
Ito mga kalas. Ito yung mga dragon fruit nila dito mga kalas. Ito sa South Farm. Ganda oh. Kaso walang bunga. Ah, mayroong bunga pero wala pang ano pa.
Laganda man ni.
Ito yung bunga nila oh.
Nagamay pa na.
Gagmay pa. Wala na. Gamay naman ang no.
Ha? Ay, gigawa nila bag-o to sa una ni mano.
May bahay po ko.
Hindi karton. Hindi man.
Nara. Langgam sa una din di kay kana ra tayo ating.
Diyan mga kalas, diyan namin karon sa
Naduha na lagi ni sa una kay usa ba to?
Lovebirds area.
Hello.
Tubangan, nandap ka ni duta oy.
Ano ano ni? Para access.
Ani ka doy sambi.
Ah, magsugod.
Ano na?
Ya ba, pasok na kami mga kalas, sulod nami. Dari sa
Pakpas ko mula ko nang langgam.
pangkawan ng mga lovebirds.
Pakpas alon.
Diyan mga kalas oh.
Yo, dara nga lang sambi, dara nga kanang.
Ah.
Yay. Ikaw bin, ikaw bin, ikaw bin. Kasi ano may nanay kayang pagkaon no? Sa binutaon mo lagi ni kaglunga.
Ah, mo.
Dolon, dolon, ito kilo. Eh, iya po kayo, dili mo harap yun. Doy, katol, gilo, gilo tayo. Ito, gilo, gidang gilo, gilo. Hindi na kay mawala na sila basta mahusag it ang
Alon.
Ya mga kalas, nalingaw sila mga kalas ya pakaon sa mga lovebird ba. Ya. Nadlok. <laughs> Nadlok mga kalas, nadlok sila, nadlok. <laughs>
Ilan eh, puson or ilan yung taon dayon? Ah, mo di ay.
Patanawa, patanawa, patanawa.
Oh, pero ilang pagkaon na nasa sud.
Sige po, nag-breeding sila bay.
Oh, na sila yung mga dire na po.
Ah, mga piso.
Mga pa mga piso ha.
Ibuka di mo kamot ni
Ah, ang giupa oh. Oh.
Laki din na di ay kanang tako ko ah lawan.
Ito mga kalas oh, ginipig oh. Yan mga ginipig mga kalas oh. Kaon og dahog saging. Oh. Tilingawa ni mga kalas diri sa South Farm. Located din sa Panglao Island. Asa area ni nang Bulod?
Oy, kani, kaning dako.
Nga panglaw di. Nakalimot ko unsa nga panglaw.
Lagi kaon. Kaon ka?
Basta kay
May gamay ba? May gamay nga black. No. Pop, pop, pop.
Grabe mga lingawa mga anak mga kalas oh.
No, kaning gamay.
Ginipig. Oh.
Ya, kailog ang gamay.
Gutom kayo dahog saging ba? Oh.
Ikaw na, black. Ah, gamay.
Sir, kuha oh. Kuha mo na oh, kapis oh.
Ambak ko ni de.
Kayo.
Ambak ko ni.
Mahal ba niya ang yan nakanaka.
Ambak ko eh. Di, kasi subod sa
So mga kalas, dito kami ngayon sa area na po sa mga ano, catfish. Dagko kayo. Grabe. <laughs> Ito mga kalas, dito kami sa loob ng area ng mga pusa. Klase-klaseng pusa mga kalas oh. Ito, laki mga pusa oh.
All.
Oh. Oh.
Hello, bin picture ni
Ha?
Ay, mo kay maka. Color murag mata.
Oh, Pero mugawas niya ang mga feeders mo no.
murag mata. Nice kay Nice kay paggama sa Ginoo sa kada animal o yung distinct jud ang
Bilis kayo.
Ah, pikak, pikak na niya.
Tara.
Nice kaayo ni costume nga na bitaw.
Pwede abrihan oh. Padlak.
As kayo.
Hello, di pwede.
Ni manok.
Ni manok to ah.
Sana.
Bono kaliwat naman eh.
Tanawa doy oh, lami kay iyang lami.
Horse, oh.
Pagpaon iyang balibo oh. Imong sige.
Ato horse ma. Ato horse.
Nice og color.
Kuno klase.
Look ni Papa Mael.
Wala na.
Eh, unsa di nga bird? Unsa bird?
Uya, uya.
Ini ni gnaw doy. Mura mag baby. Mura baby pa nga kuan. Mura baby pa na nga chicken. Katong dagko nga
Ah, ang itlog oh.
Bae na bae. Ano ni?
Discount na mo anak ni.
Pinalit nila na.
Lagi, tara horse ta tara na.
Ay mga kalas oh, kabayo oh.
Hala, horse daw, luoy kaayo. Naa, luoy siya. Ambin, halika lang, lingkod sa alon. Kay itong tagpuan silang kuya.
Hindi ko bin, sakay bin.
Ikaw lakaw, bin. Ano pa ni? Bye, horse. Sakay si Alon. Sakay si Alon. Here, ba na? Ay, shade ra ba na ilang?
Ah, ito mga kalas oh.
Wala lang ko to ah.
Karnero. Kano to sagbot ah.
Chef, pagkaon chef.
Yaw. No, no.
Paduol mo kamot ha. Ayo, paduol mo. Kamot sa kanang ilang naot ko maka.
Hey, hello. Hello, ilog yo. Ilog. Sugoy. Sugoy, uy. Ay butang na. May butang na yung ubos ma. Butang. Murag. Dapat puno nimo.
Lapit eh.
Ule.
Ito mga kalas. Dito kami papuntang ano nila mga kalas, yung palaisdaan nila mga kalas. Dito sa South Farm. Dito kami mga will mamaya-maya mga kalas. Ito.
Ibot kahoy.
Ito mga kalas oh. Yami karon diri sa ilahang kuan, kawilanan og tilapia. Grabe daghan tilapia oh. Yun oh, kahuli oh. <laughs> Kaya mga kalas ah. Kahuli mga kalas, pero ano mga kalas? Pila kilo na ba? 300 megat? Oo. Oh. 300 kilo mga kalas. Ug paliton diri sa pres, pero preska kayo. Kuan gyud, bagong huli ba? Grabe oh, dada kuha siya oh. Oh. <laughs> Pero di ko mga wil mga kalas kay apike. Sige bye, ano sabi bye. Sige mga kalas, hanggang dito lang muna. South Farm.